Magandang araw! Magkakaroon tayo ngayon ng pagsasanay tungkol sa aspekto ng pandiwa. Ang paliwanag tungkol sa paksang ito ay nasa hiwalay na video. Punan ang talahanayan o table ng wastong pagkakabuo ng pandiwa ayon sa aspekto nito. Gawing gabay ang pandiwa sa bawat hanay sa pagbuo nito. Pagkabasa ko ng isang pandiwa, i-pause muna ang video na ito upang mapag-isipan ang sagot. Kapag handa ka nang malaman kung tama ang iyong sagot, i-play muli ang video para dito. Bilang isa, nagsaing. Ito ay nasa aspektong pangnagdaan. Paano binubuo ang pangkasalukuyang aspekto nito? Ang pangkasalukuyang aspekto nito ay nagsasaing. Dinagdagan natin ng pag-uulit ng unang pantig ng salitang ugat na saing ang pangnagdaang aspekto upang mabuo ito. Ang unang pantig ng saing ay sa. Paano binubuo ang panghinaharap na aspekto nito? Ang panghinaharap na aspekto nito ay magsasaing. Pinalitan natin ng mag ang panlaping nag sa pangkasalukuyang aspekto upang mabuo ito. Bilang dalawa, manghihiram. Ito ay nasa aspektong panghinaharap. Paano binubuo ang pangnagdaang aspekto nito? Ang pangnagdaang aspekto nito ay nanghiram. Nang ang panlaping ginagamit sa pandiwang nasa aspektong pangnagdaan sa halip na mang. Hindi rin inuulit ang unang pantig ng salitang ugat sa pangnagdaang aspekto ng pandiwa. Ano naman ang pangkasalukuyang aspekto nito? Ang pangkasalukuyang aspekto nito ay nanghihiram. Dinagdagan natin ng pag-uulit ng unang pantig ng salitang ugat na hiram ang pangnagdaang aspekto upang mabuo ito. Ang unang pantig ng hiram ay hi. Bilang tatlo, bumibili. Ito ay nasa aspektong pangkasalukuyan. Paano binubuo ang pangnagdaang aspekto nito?
Ang pangnagdaang aspekto nito ay bumili. Aalisin lang natin ang B sa pangkasalukuyang aspekto nito dahil hindi inuulit ang unang pantig ng salitang ugat na bili sa pagbuo ng pangnagdaang aspekto ng pandiwa. Paano binubuo ang panghinaharap na aspekto nito? Ang panghinaharap na aspekto nito ay bibili. Aalisin natin ang panlaping um sa pangkasalukuyang aspekto nito upang mabuo ang panghinaharap na aspekto. Dahil hindi ginagamitan ng gitlaping um ang pandiwang nasa panghinaharap na aspekto. Bilang apat, maiintindihan. Ito ay nasa panghinaharap na aspekto. Paano binubuo ang pangnagdaang aspekto nito? Ang pangnagdaang aspekto nito ay naintindihan. Na ang panlaping ginagamit para sa pangnagdaang aspekto sa halip na ma. Hindi rin inuulit ang unang pantig ng salitang ugat dito. Paano naman binubuo ang pangkasalukuyang aspekto nito? Ang pangkasalukuyang aspekto nito ay naiintindihan. Mula sa aspektong pangnagdaan, daragdagan lamang natin ito ng pag-uulit ng unang pantig ng salitang ugat na intindi. Ang unang pantig ng salitang ugat na intindi ay in. Pero hindi natin sinasabi ang pandiwang ito na nainintindihan. Ang I lamang sa in ang ating inilalagay. Bilang lima, umandar. Ito ay nasa aspektong pangnagdaan. Paano nabubuo ang pangkasalukuyang aspekto nito? Ang pangkasalukuyang aspekto nito ay umaandar. Inuulit natin ang unang pantig ng salitang ugat ng andar. Ang unang pantig ng salitang ugat na andar ay an. Pero hindi natin sinasabi ang pandiwang ito na uman-andar. Ang A lamang sa an ang ating inilalagay. Paano naman nabubuo ang panghinaharap na aspekto nito?
Ang panghinaharap na aspekto nito ay aandar. Aalisin lamang natin ang unlaping um sa pangkasalukuyang aspekto ng pandiwang ito upang mabuo ito. Sapagkat hindi ginagamitan ng unlaping um ang panghinaharap na aspekto ng pandiwa. Bilang anim, kinukusot. Ito ay nasa aspektong pangkasalukuyan. Paano nabubuo ang pangnagdaang aspekto nito? Ang pangnagdaang aspekto nito ay kinusot. Hindi inuulit ang unang pantig ng salitang ugat kapag binubuo ang pangnagdaang aspekto ng pandiwa. Paano nabubuo ang panghinaharap na aspekto nito? Kukusutin ang panghinaharap na aspekto ng pandiwang ito. Ang gitlaping in ay ginagawa nating hulaping in. Bilang pito, bumubunot. Ito ay nasa pangkasalukuyang aspekto ng pandiwa. Paano ito gagawing pangnagdaan? Ang pangnagdaang aspekto nito ay bumunot. Hindi natin inuulit ang unang pantig ng salitang ugat ng bunot. Paano nabubuo ang panghinaharap na aspekto nito? Ang panghinaharap na aspekto nito ay bubunot. Hindi ginagamitan ng gitlaping um ang pandiwang nasa panghinaharap na aspekto. Bilang walo, pinag-aralan. Ito ay nasa aspektong pangnagdaan. Paano binubuo ang pangkasalukuyang aspekto nito? Ang pangkasalukuyang aspekto nito ay pinag-aaralan. Inuulit natin ang unang pantig na a ng salitang ugat na aral para mabuo ito. Paano naman natin bubuuin ang panghinaharap na aspekto nito? Ang panghinaharap na aspekto nito ay pag-aaralan. Aalisin natin ang gitlaping in sa pangkasalukuyang aspekto nito upang mabuo ang panghinaharap na aspekto ng pandiwa. Bilang siyam, ipapaskil. Ito ay nasa panghinaharap na aspekto ng pandiwa. Paano nabubuo ang pangnagdaang aspekto nito?
Ang pangnagdaang aspekto nito ay ipinaskil. May gitlaping in ito na inaalis natin sa panghinaharap na aspekto ng pandiwa. Paano nabubuo ang pangkasalukuyang aspekto nito? Ang pangkasalukuyang aspekto nito ay ipinapaskil. Mula sa pangnagdaang aspekto, uulitin natin ang unang pantig ng salitang ugat na paskil. Ang unang pantig ng paskil ay pas. Pero hindi natin ito ginagawang ipinaspaskil. Ang unang dalawang titik lamang ng salitang ugat na ito ang ating inuulit. Bilang sampu. Aanurin. Ito ay nasa aspektong panghinaharap. Paano nabubuo ang pangnagdaang aspekto nito? Ang pangnagdaang aspekto nito ay inanod. Galing ito sa salitang ugat na anod, na nangangahulugang tinangay ng agos ng tubig. Kinakabitan ito ng unlaping in. Paano naman nabubuo ang pangkasalukuyang aspekto nito? Ang pangkasalukuyang aspekto nito ay inaanod. Mula sa pangnagdaang aspekto ng pandiwang ito, uulitin natin ang unang pantig ng salitang ugat na anod. Ang unang pantig ng anod ay a. Narito ang mga pinagkunan ng disenyo para sa video na ito. Salamat!